Tol. Basta, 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 basta. Kami ang cellphone.
Ang cellphone. Asa mo cellphone?
Ito, ito.
Likod, likod, likod dyan.
Dito, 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 dito. Ano, ano, ito?
Ah, tol, akong cellphone. Asa akong cellphone?
What's up? Welcome po sa ating munting YouTube channel. Edwin Adventure, mga Lods. Balik ko kami, patuloy kami sa aming mission. Sana mga Lods, keep on praying po sa amin. Big love shout out, Idol. Love the heart. Yeah, patuloy kami sa aming mission.
Shout out mga tol, no? Pagdasal nyo kami, tol, kaming lahat, no? Sana mag-success kami sa aming mission Na makuha namin si Badan.
Ayan, tol.
Dahil si Badan, tol, malaking utang na loob ko sa kanya dahil siya yung nagligtas sa anak ko. So buwis buhay po talaga kaming lahat, tol, na sana maligtas namin si Badan. So pray na lang kami, tol, no? At panoorin nyo bawat anggulo ng aming video, Junjie Adventure. Sa hindi pa na nakasubscribe sa aming munting channel, tol, bibisita lang yun. Yun lang, tol, no? Tara.
Tayo sa tol.
Ano, tol? Ha? Unang ligiran? Ha? Unang ligiran?
Ligiran lagi.
Dong, ay buhay bang dong?
So mga Lods, tuloy pa rin ang grupo, mga Lods. Gumawa kami ng daan patungo kay Idol Badan natin.
Sulihan. Bakit tidak sa pahuli baka madakip. Tingnan ko.
Tol.
Di ko na kusunahan tol ah.
Ha?
Di ko na kusunahan.
Ay, kumpiyansa, tol.
Parating na si Kudax. Sorry bidas hindi. Grabe lo. Kawawa na si Budan, minugbog. Kawawa na talaga si Budan.
Kita tayo ni 44 dito.
Sana makita tayo ng 44 ba?
Nas 44?
Tumawag sana. Pupunta daw siya dito.
Ah, okay, okay yun. Si idol natin yun.
Sana makita na natin
Sinabihan daw na wag muna. Kasi mahina pa siya ba? Pero pumilit na pumunta dito.
Tapos, gusto talaga makatulong. Talagang nasa dugo na yung pag tumutulong ba?
Makita mo si 44 tol ha? Mabaril mo ba? Pupunta daw siya dito tol.
Tanaw niyo na ito daan sig. Basta tamo tira ano sig kalaban o 44. Sige, sige, sige.
Ha? Di.
Nandun siya gitan-aw dito sa unahan doon.
Junji. Junji.
Pwede ta kabuylog tingog kay Tara.
Ano makabtan?
Del. Di.
Dol.
Ah. Uy.
Ano
Aram na diri.
Oh, ay.
Eh.
Ano yun, Andre? Ha?
Ay.
Ano daw?
Ha?
Ay, sa ano? May sa grupo dia. Ay, wala ko nang ilusod no.
Ay, Elitra. Si Jack, sama natin. Ang bata to.
Ito ni, ito ni, ito ni.
Nakuha na mo.
Mani amo ang na-rescue doon nga bata doon.
Dul, dul.
Ha?
Ano na-rescue ng mga bata?
Ito pangalan na.
Si Dudong.
Dudong. Yung Cebu na tol, Cebu.
Pero iyang tinuod pangalan
Sayas?
Oh, Visayas.
daw kay James yang tinuod pangalan.
Pulido.
Sa Pido. Oh, nakalimutan siya daw.
Wala pa niya na.
Wala pa ni na kuan niya apelyido. Pangalan Oh.
Makistorya man kasi siya. Masalita siya?
Dudong daw iyang pangalan ani Dol.
Dudong?
Kailan na kasi apelyido dong? Kailan na kasi apelyido nimo?
Wala daw siya.
Trauma, trauma ba?
Ah, wala pa lagi.
Trauma lagi bata bay.
Trauma ng bataan.
Dudong ni?
Oh. Yeah.
Lagi mo no?
Oh, lalaki na. Pero iyang tinuod daw dol pangalan James.
Eh,
Tura na gabi ito, lamot ito. Ano sila?
ha?
Tura na gabi, bag katiga na.
Pintura daw ni gabi.
Kita ngayon ni Elektra, okay, kuan sa plano ni baba.
Kuan
Ano lagnat daw? Lagnat daw, lagnat.
Hindi lang namin nakasama.
Sa kita mo tiyan gabi eh.
Sa mga ano nilagnat.
Ano man isa ko ni? Ko anong tawag ko?
Tura, ibigyan mo na.
Sabi ko pala kami
Publiko ta.
Oh, ini bos Jojo, kuha kidney ba?
kaya sinabi po
Rescue na mo.
sumabay sa amin na kasi gusto niya tumulong mga.
Sayas.
Cebu na mo Cebu.
Mama nimo dong, kasi pangalan mama nimo. Wala kay lagi pon.
Pag ito daw kabalo mama.
Trauma ginang bata bay. Blatter ginang bata sa kan.
O na gabi, o na plano na gabi, pababa na una ng Edwin og ng Elektra ba.
<clears throat>
Ah.
Ang tuwar takikan og maya.
Kanta sa DPWH
DPWH?
Para malalayan ba?
DP do. Dura.
Highway mo to dol.
DPW sa highway man yan dol.
Oh, DSWD ba? DSWD.
Dili daw.
SWD siguro dol.
DP.
SWDI.
Man,
SWD.
Si pa man, Junji ba asa?
namo ito parang DPWH good ay service ba?
Ah, oh, gamit yun, gamit tama, tama gid dol.
Gamit ko ginoon kong service.
Ano bitaw?
Orange sa orange.
Si Idol Junji.
Nabi mo kauban rin.
Oh, si Junji.
Ay, lang
Ito Junji ko.
Sabi niya, doon daw siya sa
kauban ninyo. Junji ba
Junji.
unahan.
nawala? Junji?
Wala is Junji. Ingon lang to nga.
Ano?
O, ito sa unahan.
Wala din ito.
Saan ko tol?
Ah, tao eh.
Hindi mga tao na
Ito nga.
Ay, sa layo daw. Ay, sa layo.
Ito Junji ko. Junji ba ito ko.
Nawala kanina. Junji! Junji!
Ingat tol, kay may mga tao dito kanina.
Nay tao diri niya.
Dito kanina sa ano.
Uy, balhin ta.
Hindi natin.
Tara dong, dong, dong. Dito ka sa ano dong, huwag ka lalayo sa akin.
Uy, uy.
Parang boses ni
Uy.
Tol!
Junji yan.
Tingog Junji. Tara, tara.
Tabang gid bay.
Junji rin dol.
Boses Junji yan.
Na!
Dagan dagan.
Tawa lagi. Tawa lagi. Dol!
Ibang kalaban.
Na.
Nahuli, nahuli, Junji, nahuli. Tol, ikaw tayo, tol.
Ah, tara po. Kinadakpan bay. Bang tao eh. Tanawa lagi. Dawa surbi-surbi bay. Gubang lang cellphone. Lah. Guba ang cellphone bay.
Hindi
Dika, dika, dika.
good.
Tol.
Junji dul.
Cellphone, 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 cellphone.
Ay, tara, cellphone lang.
Salik, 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 salik. Tara, tara. Oh, cellphone, tol.
Sinira yung cellphone niya dul.
Ha?
Sira yung cellphone niya oh.
Hindi ka na, Junji.
Dun.
Ah.
Uy!
Ha?
Oh, Junji ko.
Ang cellphone, tol.
Kita dito, gas. Kaya ano ko.
Ang cellphone.
Tol. Eh, basta, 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 basta. Ha, yung cellphone.
Tara dul.
Ang cellphone. Asa kong cellphone?
Uy, noy.
Guba dul oh.
Likod, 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 likod.
Oh, yung cellphone ni
Tay.
Ipalaya, tol.
Ha?
Ito tol, ito.
Ha?
Dito, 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 dito.
Layo ta, sige.
Lidong, lidong, lidong.
Ano, ano, tol.
Lidong, lidong.
Ah, tol, akong cellphone. Asa akong cellphone?
Ah, diri sa dul. Pero sira na.
Ha?
Sira na.
Ay, nabuang. Nabuang.
Ano mo, ini palayo mo, good.
Pintahan mo.
Terus nagkanay kayo agid.
Akong cellphone, tol.
Lagi adik ka.
Ha?
Asa man yung cellphone, cellphone niya, aman.
Ito po yung mga lods, yung cellphone ni Idol Junji, no. Sira na po.
Uy, gulata ko na ba?
Nasira, i-open daw.
Ha?
Gulata ko. Huwag ko bantay ba?
Ah, nga mo eh.
Ah, wala.
I-open daw.
Pero tol, tol, eh.
Dito, dito, dito.
Dili na murag di naman ni maable. Di naman ni ma-open.
Ha? Binuang.
Ama niya malingkit.
Tara.
Binuang mo abre.
Na, di na ma wan ay. Iguba mo gyud na niya.
Ah, mali ka na gid nga nga.
Ano tol?
Nabuak lagi na.
Ito, sira gitu, tol. Sige, ko ang
Yun daw.
Wala, eh.
Sabi kayo na, sirain daw nila para di na makapag-vlog ba?
Oh, narinig ko kasi yung kanina sisirain daw yung ano, cellphone.
Ito, wala pusil oy.
Ha?
Bukdo ko pusil.
Bastrok ka, bastrok?
Ano kay bisan pag anong lahi mo pag sa mga pod.
Tamakan na ba? Tinawag ko yung nakita ang bandido ko, akong sundan ba?
Bawo ang kuano? Bawo pa gino?
Okay.
Bunal gyud, gibunal ba ni?
Grabe nila.
Yan mga tol, yung cellphone ni ano mga tol, nasira. Sinira ng mga bandido mga tol. Para hindi na makapag-vlog.
Abi, tanan na akong kuhan niya tol.
Nahuli kasi mga tol.
Natanan na akong kuhan niya ba?
Na,
Tawa, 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 tawa.
Wag na no.
tao na ro.
Gibalik nila, gibalik.
Gi basta pagkuan.
Ha?
Pusil. Tol, ay ay ay, gila ko.
Naigo man is pasil doon.
Wala.
Ha?
Naigo.
Bastrok na siya.
Ay, basta na.
Bunala na sa pusil. Ay, anak.
Ano, tanan na akong kuhan niya tol.
Eh,
Ay, man
Akong
makakuha ta cellphone.
blaka.
sildo ba? Na akong sildo niya.
Na.
5 mil kayo na.
Patay.
Mura to'y gibuhi na mga bata.
Ay, kabla ka niya.
Ano ba?
Kita ra ng kwarta kan, importante nga wala kay wala initabo sa mo.
Ada lebih tol? Ambil lebih. Lebih lebih.
Wala akong gamiton. Na ako sildo nun niya ba? Wala ko lang gisligan.
Ah, basta kita yun.
Hindi makabuha ka lagi, buha ka lagi kayo.
Ano, yung makakuha na tol, mga ta sa mga kuha na to.
Basta ko dahil. Sitan.
Eh mga tol, no? Nahuli si Junji mga tol.
Ay,
Sabi ng mga tawahan na.
Binugbog, no? Buti hindi
Guba jud kay idol, no?
Baba.
So yung cellphone niya,
Hindi mo open.
Dili na maabli, eh.
Lagyan mo tol.
Dili na maabli. Oh, yan. Yan yung mga ano cellphone Junji.
Wala ko dak si ko ang cellphone dak.
Nasira po ito mga idol.
Di ko tol.
Kasi binastrok po ito yung ano kasi. Sabi ng mga ano, para daw si Junji hindi na
Bungkag niya ang kuan. Bungkag ang kuan balay.
maka-vlog kaya oh ayan. Sira na po yung ano LCD niya mga lods.
Pasod na kasalanan to ba?
Hindi na ma-open.
Sundan ko niya.
No?
May video ba? Ako gisundan.
Open na to tol ah.
Wala lagi. Damage yun.
Na, dami sana doon.
Gamito na ni bay.
Kaya ko na lagi tol.
Di na gyud. Di na gyud ma-open.
Ako mga transaksyon diya ba. Sila na ko silduhonon na ko. Hapit na ba yung
Nahitabo ani tol.
Sa ano, ng baril.
Iga ka-upload ani.
Upload bay. Ako guba man wa mo ko laing cellphone. Mura man akong gisaligan.
Kailangan natin na ano. Kailangan natin ng mga tulong.
Ay tayo.
Di ko vlog.
Visit na makahanan eh.
Sobra na kayo bay.
Kulata pa yung kadol.
Na na patiduhan na eh. Tangina mo!
Sige,
Na!
Ah, tol.
Ay,
Ano gina?
Hindi makaya ni. Pati mo naging daw ta.
Guba man gyud siya bay.
Hirap pa yung ano ni wala.
Dili saligan wala. Guba ko mga buwan.
Gilak,
Ano ba?
Ay, hirap pa din.
Tama na.
Idol sakit kayo idol. Mga kuwan niya ba. Naatanan niya. Ako silduhonon. Dahon ko magkuan. Nanghag guba.
Tol, walang sisa to tol.
Gani.
Huwag mo sisihin ang sarili mo dol kasi ito kasi dito,
Buti na Buti nakasigaw ka pa ba?
Yun, yun. Nakita pa yan. Nakita pa yan cellphone tol.
Okay lang yan tol, nasira yung cellphone tol. Importante yung buhay mo tol.
Ang problema niyan tol, hindi na makapag
Kung ano na ko bagay wala ko magamit.
Problema dyan eh, hindi na siya makapag-vlog.
May kukunin daw sa 5,000 dyan. Yung sahurin niya daw sana.
Kailangan natin ng yung mga tol, no?
Sobrang iyak talaga ni Idol Junji mga lods na kasi bisira yung ano niya.
Sakit para sa kanya mga tol kasi nandyan pa daw yung sahod niya mga tol.
Nandyan pa yung ano niya.
Ilang buwan yung
Kung ano sana sa pag-aaral ng mga anak ko tol.
Ilang buwan yun tol? 3 buwan. Yung 5,000 na yun.
2 buwan.
Dalawa. So, sa isang buwan niya, 2,500 lang.
So, yan. Lahat ng mga supporters namin, no? Kay Dax, kay Edwin, kay Litra, kay 44, no? Kay Janji, no? Napanood ngayon.
Malaking tulong to mga tol sa kanya, sa pamilya niya kasi ito yung ano niya mga tol. Ginawang kabuhayan mga tol ba, no? So, sinira pa. So, tulungan natin mga tol, no? Kung may mga mabuting puso dyan, mga solid supporters natin. So, baka tulungan natin. Kasi kawawa talaga. Yan tol, yan tol. Ha? O, tol.
Kawawa din.
Kaya ni ko ni. Kaya bayad nito, makabag-abaga na to ni.
Hindi makaya na. Kaya na.